Hi guys, kain tayo ng pizza. Inuwi ko. Kasi tinatamad ako doon kumain. Ito mo siya, nayupi siya. Pagbitbit ko, nayupi. Dumikit na yung pizza sa carton. Ang laki niya, 44. 44 Hong Kong dollar. Nakalimutan ko yung pangalan ng shop na binigyan ko. First time ko bumili doon. Mga kaibigan ko turo sa akin. Tapos nilibre pa ako. Ay, magpabayad. Ito laki. Isang hiwa, 44. Malaki yan yung pizza nila doon. Ganito kalaki ang... Kasi habang nasa ano ba, naglalakad, hindi kinakain ko yung ano dito, mga konti na. Ang laki na. May gulay siya. May parang Hawaiian doon. May pinya. Tapos ewan ko ano ba itong black. Yung black. Ewan ko ano to. Parang berries. Berries ba? Ewan ko ano ba itong black. Nakakatuwa yung mga kaibigan ko. Ay, yung isa lang pala doon na kaibigan ko. Yung kaibigan ko na yun, coincidence lang kami nagkita sa Central. Sabi ko sa kanya, huy, kapitbahay ko yun dito noon. Yung bahay niya noon, yung pinagtrabaho niya sa tapat lang namin. Tapos lumipat sila doon sa likuran. Tapos ano din siya dito. 5 years din yata siya dito banda sa village na to. Tapos nakita ko, tapos sabi niya, tapos may kasama siyang kaibigan na lagi din niya kasama kada day off niya. Kasi malayo na sila. Sa ano na siya sa Kowloon Tong. Tapos sabi nila, pupunta daw sila ng disco sa bar. <laughs> Eh ako, kararating ko lang sa Central, may gagawin pa ako. Tapos hindi pa ako kumakain ng lunch kasi nag-almusal na ako nung umalis ako dito. Tapos umalis ako, wala, umaga na yun. Mag-alas 2 na. Tapos sabi ko, sunod na lang ako. Kinuha ko yung number ng kaibigan ko kasi wala na akong contact eh, kasi bago na yung number ko. Kasi yung nag-text siya, text din ako. Sabi ko, papunta na ako dyan after 1 hour.
Yun, sinundo niya ako dun sa kalsada sa ano, sa Wan Chai. Ang ganda yung bar doon. Nakakatuwa. Kasi walang ganong lalaki. May ano man, may sa likod, ginanyan ako, pinapaano niya ako sa ano, may lalaki rin naman, pero karamihan ng mga lalaki doon, may mga girlfriend na. So maganda. Kanina, eh, may kumakausap din sa kanya isa. Hindi ko siya pinapansin, gusto niya ipapunta ako sa stage. Kaloka. Ayoko nga. Sabi ko, no, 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 ayoko. <laughs> Tapos yung iba, yung may nakita ko naghihalikan. Isa lang naman, pero hindi siya crowded. Kasi yung ibang bar daw doon, sobrang crowded. Okay naman mag-bar, pero ito parang pangalawang beses ko na to na ano, kasi noon hindi ako sumayaw-sayaw, parang daytime lang. Parang uminom lang kami ng kaibigan ko ng ano, red wine, white wine, yun lang. Umorder lang kami. Tapos uwi. Ngayon, first time ko talaga na pumasok sa bar na sayaw-sayaw, manood ng mga banda. First time ko napasok doon. Mga kaibigan ko na yung mga ano, walang asawa. Walang anak din sila. Yung isa kong kaibigan lang anak. Pero alam ko may asawa siya. Magparetoke daw siya, grabe. Ng ilong. Kasi iba yung ilong niya, pala. Ano, nakakatuwa. Kasi parang reunion na naming dalawa ng kaibigan ko. Tapos ang katuwa pa, may isa pa akong kaibigan na nakita ko. Ah, doon din pa sila pupunta. Magkasama lang kami nung December. December kami magkasama. Yun naman siya, lasing ka. Kaya ayoko laging sumasama sa kanya. Kasi lagi kang lasing. Pag uwi, lasing na lasing. Kumbaga, hindi lang isang bote. Naka-anim siya na bote ng beer. Kaya hindi na ako sumasama sa kanya kasi ako mahirapan pagka lagi siyang lasing. Nakita ko rin siya kanina. <laughs> Katuwa. Small world lang talaga, makikita mo yung mga kaibigan.